Magandang araw mga karelasyon. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Tulad ng dati, ang uh, ating channel ay hindi lang basta nagbibigay ng kaalaman, kundi inspirasyon para mas maintindihan natin ang isa't isa, lalo na pagdating sa usaping pag-ibig at relasyon. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting na paksa. ninety percent ng mga lalaki ay sobrang naa-attract sa ganitong uri ng babae. Kahit napakaraming iba't ibang personalidad ng babae, merong tatlong klase na halos hindi talaga kayang uh, baliwalain ng lalaki. Kaya kung interesado kang malaman ang mga ito, manood ka. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, the confident woman. Mga karelasyon, ito yung babaeng may kumpiyansa. Sino ba ang ganitong babae? Siya yung babaeng pagpasok pa lang sa isang lugar, sa isang kwarto, ramdam na ramdam na ng lahat ang presensya niya. Hindi niya kailangang mag-ingay, sumigaw. Hindi niya kailangang uh, magpabida at lalong hindi niya kailangang uh, humingi ng atensyon. Ang uh, confidence ay parang invisible na magnet. Kapag ang isang babae ay kampante sa sarili niya, ipinapakita niya na kaya niyang tumayo ng matatag kahit sa anong uri ng sitwasyon. At sa mata ng lalaki, ito ay sobrang appealing dahil nagpapahiwatig ito ng emotional strength, maturity, at mataas na value. Isipin ninyo, kung ikaw ay isang lalaki, alin ang mas gugustuhin mo? Yung babaeng eh, laging nagdududa, walang kumpiyansa sa sarili, o yung babaeng alam kung sino siya at hindi natitinag ng kahit sino? Natural, mas hahangaan ang pangalawa. Ito ang mga katangian ng isang babaeng mataas ang kumpiyansa. Hindi siya insecure kapag may ibang maganda sa paligid. Marunong siyang magsalita ng may respeto, pero may dating. Hindi siya natatakot na ipakita ang kanyang strengths at weaknesses.
Kaya niyang tumawa sa sarili niyang pagkakamali dahil alam niyang ah, parte lang iyon ng isang pagiging tao. Kapag nakakasama ng lalaki ang confident woman, ramdam niya na hindi siya lang ang may kontrol sa relasyon. Mas nagiging exciting ito dahil alam niyang may sariling eh, mundo ang babae at hindi ito nakadepende lang sa kanya. Sa madaling salita, mas nagiging equal partnership ang tingin niya sa relasyon. At iyon ang masarap sa pakiramdam ng karamihan ng mga lalaki. Kaya nga sinasabi nila, confidence is sexy. Hindi ito tungkol sa itsura lang, kundi sa aura na dala mo. Number two, the playful woman. Mga karelasyon, aminin natin, lahat tayo gusto ang taong nagpapagaan ng ating pakiramdam. At sa relasyon, mahalagang mahalaga iyon. Ang babaeng eh, playful ay hindi lang basta masayahin. Marunong siyang tumawa, marunong siyang ah, mangulit, marunong magdala ng light-hearted energy. Bakit ba gusto ito ng mga lalaki? Dahil ang buhay ay punong-puno ng stress, trabaho, responsibilidad, problema, pressure mula sa pamilya at lipunan. Lahat yan madalas ay pasan ng mga lalaki. Kaya kapag nakatagpo sila ng babaeng kayang magpatawa at gawing magaan ang sitwasyon, parang instant therapy iyon sa kanila. Ito ang ugali ng babaeng playful woman. Hindi siya madaling mapikon sa maliliit na bagay. Marunong siyang magbiro o magbigay ng mga makukulit na mga banat pero hindi nakakasakit. Nakakahanap siya ng paraan para gawing mas masaya ang simpleng bagay. Marunong siyang magdala ng positive energy sa grupo. Kapag katabi ng lalaki ang isang playful woman, ang lalaki ay gumagaan ang pakiramdam. Isipin ninyo, mas gugustuhin ba ng lalaki ang isang relasyon na punong-puno ng pressure o yung relasyon na kahit may problema, alam niyang may kasama siyang magaan at masayahin? Natural, yung pangalawa ang kanyang pipiliin. At dito makikita natin na ang playfulness ay hindi kababawan. Ito ay isang napakalaking eh, strength na sobrang hinahangaan ng lalaki.
Number three, the mysterious woman. Mga karelasyon, may kakaibang hatid ang isang babaeng hindi agad-agad binubuksan ang lahat tungkol sa kanya. Hindi ito tungkol sa pagiging malihim sa masamang paraan, kundi sa natural na pagbibigay ng suspense at unpredictability. Bakit naa-attract ang lalaki sa ganitong babae? Dahil likas sa lalaki ang pagiging hunter o pursuer. Kapag ang isang babae ay parang ah, isang librong hindi pa lubusang nababasa, mas lalo siyang nagiging interesting. Yung araw-araw na may bago siyang nalalaman tungkol sa babae. Iyon ang nagbibigay sa kanya ng kakaibang excitement. So ito ang mga katangian ng isang mysterious woman. Hindi niya agad sinasabi ang lahat ng detalye tungkol sa kanya. Minsan, masayahin siya. Minsan, tahimik. Minsan, nag-iisip ng malalim. Hindi siya predictable, kaya laging curious ang lalaki kung ano ang susunod na makikita niya. Ang pagiging mysterious ay nakakapukaw ng malalim na curiosity. Kapag hindi agad-agad alam ng lalaki ang lahat, mas nagiging eager siyang mas makilala ang babae. At habang mas tumatagal, mas lalo siyang naeengganyo. Tandaan, kapag ang isang babae ay hindi laging available, mas lalo siyang hinahanap-hanap. So mga karelasyon, ayan po ang mga tatlong sobrang attractive sa paningin ng ninety percent ng mga kalalakihan. Pero tandaan ninyo, hindi ibig sabihin nito ay dapat pilitin ninyo ang sarili na magbago para lang magustuhan ng lalaki. Ang tunay na sikreto dito ay ang pagiging totoo sa sarili habang pinapakita ang the best mo. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.